Ano?
Pagpanalunin ninyo.
<laughs>
Ano, ano daw muna gagawin ni Kuya Jer kay Emil pag nanalo daw?
Ah, uh, pag nanalo si manager.
Shadow boxing daw! Shadow boxing! Shadow boxing!
Guys, pag nanalo guys, mumute natin si Emil. Go, go, go!
Shadow boxing daw, El Gama Panumbra! Shadow lang makikita nyo habang wala naman.
Hindi, okay na ako, okay na ako.
Oo nga.
Ayan na, mananalo ka na. Mananalo ka naman. Man, mananalo ka na.
Nanalo ka.
Gusto nila makita yung El Gama Panumbra.
Hindi ka mapinom.
Ano?
Wala yun ang habol, pero kaya yan.
Alam niyo ba yung El Gama Panumbra? Two minutes pa, oh.
Grabe, tambak na agad eh.
Hindi kaya yan.
Nakaganon mo.
Kaya yan, man. Diba?
two K.
Italunin natin si Ma'am Elma.
Ano yun? Paano yun? Hindi ko nakikita.
Sabi naman si Ma'am Elma.
Para hindi natin matatalo, six point.
Hindi! Tatalunin natin si Elma!
Talo yan.
Boss ko yan eh! Bossing! <laughs> Talunin niyo yan, man!
Panalo natin to guys.
Magtititigan lang tayo. Ayan.
Tingin lang. Hintayin mo na. May kumakalabog na ano dito.
May pusa yata sa likod.
Magtititigan. Uy!
Guys, pag nanalo kami, bibigyan, bibigyan namin kayo ng...
Ma'am Sinchan! Ayun na si Ma'am Sinchan.
two five ka ba?
Thank you, Ma'am Sinchan.
two five ka pa lang, man.
two five tayo, two five.
two five K ka habol. Ayaw nila makita yung...
five K.
Ayaw nila makita yung...
Guys, ayaw nyo ba ma-mute si Emil?
<laughs>
Joke lang.
Ayan na!
Ay!
Ayan na! Ayan na!
Oh,
Simula!
Ma'am Sinchan!
Ayan na, simula!
isa-isa na oh. Oh, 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 eto na.
Simula! Eto na! Eto na! May magbabagsak na ng Galaxy!
Eto na, konti pa oh. Wala.
Galaxy!
Ano, hindi ka man lang masaya?
Kawawa naman si Emil.
Ay, nakita agad eh.
One minute.
Ay.
Yan.
Laban pala. Uy,
Ay na.
Ay!
ay, na sila.
Thank you, Ma'am Miss!
Ha? Kaya abol tayo yan.
Thank you so much!
Apat tayo eh. Dito tayo, gagi tayo yung ano eh. Tayo yung four of spades eh.
Henry, yung gamit ko napalabas na.
Oo nga.
Ala! Ala!
Uy.
<laughs>
Ayan guys, kahit top two, sige.
Wow! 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 Wow!
Si Emil yung reaction!
Ayan na!
Thank you,
Sabi sa'yo, four of spades tayo eh.
four point three.
No reaction!
Aura.
Laban, laban, laban.
Ala! Thank you, ma'am!
Aura. Aurahan mo.
Habulin natin.
Wala na? Wala na? Ayaw na.
<laughs>
Laban yung buzzer beater.
Gusto nyo guys, mag-cheerleading kami dito. Mag-cheerleading kami.
Gagawa kami ng pyramid.
Guys,
Kahit wala
Guys,
malapit na na, guys!
kami mag-cheer.
laban, laban, laban guys, laban guys.
Oh, oh. Wala? Ayaw nyo? Sige, wag na lang.
Huwag na lang. Huwag na lang.
Eh!
Huwag na lang. Huwag na lang.
Sinasal...
Huwag na lang.
Ala! Thank you, Ma'am Chona.
Ayaw niyo, sige, huwag na lang.
Wala na. Hindi tayo amat.
Yeah, what?
Nanalo.
Talo ka man.
Guys,
Thank you, Ma'am Shinjan. Thank you, Lady. Grabe.
Talo ka man.
Kaya, napakalakas sa mga yan.
Ha?
Kaya, kaya. Kahit isang round lang.
Hindi, nauna lang yan.
Ano lang na lang.
Ba't ganun?
Huwag ganun agad.
guys, pag nag-number one talaga tayo, bibigyan namin.
Dapat eh. Ayaw mo kasi mag-hindi eh. Hindi!
Ay mo kasi maging Lakasan mo!
Hindi! Hindi! Ano yan?
Pero pante!
Thank you, Angel!
Lakasan mo! Lakasan mo!
Thank you, Angel!
Gusto mo ta? Gusto mo ta? Lakasan mo!
Hindi! Kasi yung mic! Ay! Ay!
Oh!
Ah!
Oh! Oh! Oh!
Guys!
Lakasan mo!
Ano yun?
Lakasan mo!
Guys, ano to?
Lakasan mo!
Tignan nyo kami! Eh! <laughs> Guys, habulin natin.
Sabi!
Wala guys, hindi na kayo kakabol sa amin.
Grabe naman si manager.
seven K na kami.
Seven K.
Yeah. seven K na kami, bro.
Ako lalaban ako. Lalaban kami. Lalabanan ba na?
Wala ba? Oh, wala.
Uy! Uy!
Ano yan?
Ah,
Oh, oh yan.
Oh!
ah, ah, ah!
Manifesting!
Lakasan mo!
Hindi!
Lakasan mo!
Hindi!
<laughs> Guys!
Manifesting!
Eh! <laughs> Oh, guys.
Oh, yan.
Guys, panalo nyo kami. Magbibit pa.
Wala!
Hindi! Hindi!
Hindi!
<laughs> Thank you, Mama.
Hindi ka mananalo, par!
Ano, Mace?
Uy!
Oh!
Ay!
Oh!
Ay!
Hello?
Lakasan mo! Lakasan mo!
Oh. Ah!
Lakasan mo!
Thank you, Ma'am Shinjan!
<laughs> Guys!
Aray ko!
Wala, wala kayong sound card.
Abulin, abulin
Meron kaming live
Uy!
natin yan.
sound card dito.
Tapos! Uy!
Oh!
Ah!
Ah!
Lakasan mo! Lakasan mo!
Hindi! Ay!
Ah!
Ay!
Guys!
One! One!
Guys, kaya natin.
Thank you!
Uy, mag-ano ka kasi?
Wala kasi kayong hype. Dito may hype man. Wala kayong hype man.
Ang dami kami dito!
Ano? Four points.
Yeah.
four point four kami dito, guys.
Wala kayong hype man.
Guys, panalo nyo naman.
Wala!
<laughs>
Uwi! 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 Pare-parehas pala tayo nandito sa bahay. Wala, hindi. Hindi abot yan.
<laughs>
Hindi!
Abot yan. Guys, abutin natin yan.
Aray ko! Umabol, umabol!
Ha?
Uy, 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 uy.
Abot?
Ay!
Hindi abot yan, man.
Guys! Ala!
Hindi, hindi ko. Ay!
Ah!
Ah!
Lakasan mo! Lakasan mo, Jer!
Kaya yan! Feeling ko kaya!
Kaya, two minutes pa!
Hindi, hindi, hindi.
Ah!
Hindi abot yan, guys.
Two minutes pa eh.
Ako feeling ko kaya ako, kaya kami ipaglaban yan.
Kaya, si Emil, feeling ko magpapatawag.
Ano? Ano? Ano?
Ako feeling ko kaya namin
Ano?
Hindi, hindi, hindi,
habulin yung twelve point
Ano?
hindi, hindi,
five.
Ano?
hindi, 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 hindi.
Ano? Ano? Ano ba ba?
Haba nun ah.
Guys, habulin natin yung twelve point six na yun.
Hindi.
Hindi
Umabot ata.
Wow, ano yan?
mo na yan.
Wala! Thank you, Ma'am G!
Thank you.
Ay, mo. Ay, mo siya.
Thank you, thank you, thank you.
Malapit na, guys!
Malapit na!
Guys!
Ay!
Power part.
Thank you.
Power part. Ay! Hindi, hindi pwede to.
Malapit na, guys!
Sa akin tong round na to.
Guys, panalo nyo kami! Kapag nanalo, magbi-beatbox kami.
Wala!
Feedback! Ano feedback? Dito magtatayo kami ng banda! Ngayon na!
Ah!
Panalo si Jerry!
Ay! Ay! Ay!
Guys, ganito lang, konti, konti na lang.
Grabe. Hindi pwede, hindi pwede to.
Wala! Thank you, Ma'am Jinchan!
Ma'am Cynthia, dito ka na lang! Ma'am Cynthia!
Thank you, Ma'am! Ma'am, malapit na!
Ma'am Cynthia, i-story ka daw ni Jerry araw-araw! Kaya!
Ala! Ala!
Ma'am Cynthia! Ah!
Hindi, hindi pwede to!
Ano mo? Ano mo? Ano mo?
Hindi pwede mangyari to!
Wala!
Hindi. four five hundred.
Guys!
One minute, guys. Wala ka.
Hindi, hindi. Ang...
Oh! Oh my God!
Oy! Oy! Oy!
Ay!
Dali, guys!
Hindi, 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 hindi. Thank you, Angel.
Baka pinapag ka.
Guys! <laughs> Pag kami...
two hundred.
Baka five seconds, kami mag-
Lamang tayo eh.
Oh my.
Lamang tayo, man.
two hundred lang.
Lamang tayo, man. Hindi, magsasend yan, boy.
Guys!
Hindi. Sa amin tong round na to, guys.
Guys, malapit na!
Mananalo ka dyan. Pag nanalo ka, gagawa ko ng kanta si Ma'am Cynthia.
Ako, pag nanalo kami,
Ayun.
Oh, ayan na.
magbibit.
Oh, oh, oh.
Dito, on the spot.
Dali, tabla, tabla.
What? Tabla?
Hindi!
Hindi! Hindi!
Pwede na, yun na lang.
Ah!
Guys,
Hindi!
Hindi, kampante ako dyan.
Hindi! Uy!
Kampante ako dyan, man.
Hindi!
ligo na.
Pag nanalo,
Kampante ako dyan, man.
Hindi.
Ito, twenty seconds na.
nakakakaba!
Post lang ako. Post lang tayo, man.
Ano ko?
No.
Maniwala ka.
Oh.
Magtiwala ka, boy. May ten seconds pa.
Ah, mahirap.
Di ba? May ten seconds pa.
Wow!
Wala ka
May
Thank you, Ma'am
pwede.
ten seconds pa, boy. Ayan na yung Leon. Ayan na yung Leon. Abangan natin sa labas.
Yes!
Sayang!
Thank you, Ma'am Jet!
Wow!
Thank you, Angel.
Thank you, Ma'am Chicha!
Thank you, Ma'am Angel.
Thank you po!
Eh, nalulog ka ng laki.
Ang sakit yung lalamunan ko dun.
Minamalat, minamalat na ako, man.
Grabe. Thank you, Angel.
Ninagat ako.
Thank you, Ma'am Angel.
Kung siya sa nagiging kay Jerry, minamalat na ako.
Ang lakas, lakas ni Henrick Rico.
Ang sakit na lalamunan. This is my life.
Oy, boy.
Hoy, yung beatbox.
Ano si El?
Hoy, asay beatbox.
Asan yung beatbox?
Asan yung beatbox?
Asay beatbox.
Hoy, dito tumutupad, oh.
Asan yung beatbox?
Dito tumutupad, oh.
Asay beatbox. Asay beatbox.
Uy, asan yung beatbox?
Dito tumutupad, oh.
Asay beatbox, wala. Wala, scammer oh.
Camera, oh.
Boss, boss, scammer yan oh. Walang beatbox, boss, dito sa amin, totoo.
One, two.
Thank you, Ma'am Junjan.
Hindi yung usong ganun. One, go.
Wala beatbox. Wala, bulok.
Guman.
Mauna ka, mauna ka.
Ay, oh, eh, pa. One,
Asan yung beatbox? Asan yung beatbox?
Mali lang ginagawa.
Tawag. Nagtawag.
Asan yung beatbox?
one, two.
Asan yung beatbox?
Hindi nyo balala mag-beatbox.
Ano na, ano na?
Why ka na?
Hello!
Ay!
Oh, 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 oh!
Thank you, Angel! Angel, Angel.
Pating, pating. Ay, whale pala yun, whale.
Ito na yun. Sa amin na to, sa amin na to.
Ay,
Alam mo,
Good part.
magbibitbox na ako eh.
alam mo yung whale? Alam mo yung whale? Alam mo yung whale?
Ano, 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 ano.
Knock, knock.
Who's there?
Knock, knock.
Who's there?
Whale.
Well, who?
Um,
Whale is the big show!
Hindi nila alam yun. Ako, laklak.
Bye!
Ano na?
Thank you, Angel! Ako, laklak.
Ano?
Grabe naman.
Whale. Whale, oo.
Ano?
grabe naman yan.
Ah. Ay, si Kuya Whale! Kuya Whale!
ten K na naman agad sila.
Walang ganyan dyan, guys. Dito nyo lang makukuha yung
Uy, ten K na tayo.
Sige, okay lang yan.
entertainment na yun.
Angel, thank you. Ma'am Shinjan, thank you.
Ay, ito, lamang na tawag good good start, good start.
Ano yung whale?
Napaka...
Yan.
Ha? Whale?
Mm-mm.
Sino nagbigay ng whale?
Si Ma'am Angel.
Yung agent?
Pag, ma-
Coming out of hear your voice. Say my name is sounds so sweet.
Say my name is Sounds so sweet! Sabi mo, sige!
Ah, hindi mo! Oh, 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 oh.
Ay! Baka
Bigyan ng five thousand dyan!
Oh!
Sabi ng jeep! Sabi ng jeep! Ano sabi ng jeep?
ah!
Wala ganyan dyan, boy. Kung kayo mag-gift sa amin, boring dyan sa ibang, ano dyan, live dyan.
Alam niyo, eh, sige lang.
Boring dyan, boy. Ay!
Ay!
Ay! Kuya Will!
Ay!
five thousand!
Five thousand!
five thousand!
Five thousand!
five thousand!
Jacket!
Woo!
Ah.
Kami tayo. Ikaw na ang
Na nga ang hinahanap ng puso.
Ay, ang dami niyo dyan!
five thousand! Bigyan yan!
Tek naman.
<laughs>
Ay! Ano yun? Ano yun?
Guys!
Uy,
Uy!
Guys, pag nanalo kami...
apologize.
Guys, pag nanalo kayo, babalik kami.
Ay! Ay!
<laughs> Guys, pag nanalo kami...
Ay! Ay! Kayo!
Ano yun? Nakakamala. Nakakamala.
Guys, pag nanalo kami, live kami sa Baguio, hindi video.
Kamali. Ay! Ay! Emil! Emil! Sinendan kita ng lion! Abak mo sa gate!
<laughs> Grabe naman sa fifteen point four, oh.
Oh, grabe si Ma'am Angel and Ma'am.
Kasi nga, ano nga si Ma'am Angel? Angel nga siya kasi pagod ako.
<clears throat>
Sabay pa.
No, pag, pag na-start pa to, imposible.
Wala ka electric. Ay! Ay!
Ay, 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 Ma'am Shinchan, thank you.
Pakwan! Pakwan! Love daw, oh.
Thank you, Ma'am Shinchan.
Pakwan! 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 Pakwan!
Ako feeling ko mahabol na.
Pakwan! Pakwan! Pakwan!
Boom, boom, boom.
Pakwan!
ten K lang?
Guys, dito may random sound card. Pag nag-send kayo ng gift, may automatic reaction.
O, depende kung ano.
Daan wala! Tingnan nyo ah!
War, war, war!
Hindi pwede, hindi pwede ito.
Wala, wala, wala.
Akala ko aso raw. Sasakyan pala.
Hindi pwede ito, naka-jeep kami.
Kung cover ng ano, pag isa pang pating, alam mo yung balyena. Kakantahin ko sila ng ikaw na nga full cover ngayon din.
Pag nanalo kami, magla-live kami, Baguio.
Hanggang matapos yung live mo.
One minute.
Wala na, panalo na yan. Matik na yan, boy.
Thank you, Ma'am Chichan.
Matik na yan.
Manggugulat ng mga to, manggugulat.
Hindi, panalo na yan.
Ano ko?
Panalo na yan, boy.
Baka mas sniper kay Amy.
Wala ka nang pagkatalo dyan. Oo.
Baka mas snipe kay Amy eh.
Ayan, o. Oh, binibigyan ko mo.
Thank you, Angel. Ba't ikaw lang meron?
May sound card nga kasi.
Yes.
Hindi mo tapat.
Hoy!
Oh, oh. Sino nag-send dyan?
Ma'am Shinchan.
Nag-send! Pagod din eh, no?
Imposible na ito mas-snipe.
Gano'n, di ba natalo? Itindihin na.
twenty seconds.
Guys, anong gusto nyo?
Vlog daw! Maglabas ka ng vlog! L A ma! Dalasan mo! Bagal ko kasi mag-edit. <laughs>
Ay!
Maliwanag ang buhay!
Ay! Ay!
Run!
Ay!
Run!
Ay!
Oh.
Run!
Ma'am Angel!
Wala kami kalaban-laban.
Run!
Wala na.
Kalmutin mo!
Uy! Grabe naman yan!
Kalmutin mo si Ma'am Angel! Rar!
Hindi!
<laughs>
Panalo tayo!
Ang gabi, hindi mo panumbra, pangako mo. Hindi mo panumbra, lagi. Ay, ayaw na nila. Talo na.
Ano na, Journey versus